Magandang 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 araw sa inyong lahat mga kapatid. Nandito tayo ngayon sa aming taniman para tayo ngayon ay kumuha ng kamuting kahoy kasi ngayong araw ay magluluto tayo ng merienda. Yes, tama po mga kapatid. Magluluto tayo ng meriendang kamuting kahoy. Kung tawagin namin dito sa aming lugar ay sinalab. Yan na nga po mga kapatid ang nahukay nating kamuting kahoy ano na ating iluluto ano. At ayan na nga, nilinisan ko na yan mga kapatid, hinugasan ko na mabuti at syempre binalatan ko na rin yung mga kamuting kahoy para maging maayos ito ano at malinis. Ayun, so ngayon ay gagadgad tayo ngayon ng kamuting kahoy ano at gagawa tayo ng bibingka. Ayan. So bibingka ang tawag ng karamihan, pero dito sa amin sa bundok ay ang tawag namin dun ay sinalab. Ayan. Ang sinalab na kamuting kahoy. So ang gagawin lang natin ano, syempre kailangan yadyadin natin yung kamuting kahoy ng ganyan. Parang magluluto ka lang din ng ano, ng suman. Kailangan kasing ganituhin yan, gadgarin yung kamuting kahoy para maging pino siya. Kagaya nito. Pino na yung mga ano niya, di ba? Ayan. Para na siyang malambot na clay. <laughs> So ano lang naman ang ingredients nito. So asukal, ganun. Ibabalot naman natin siya dun sa dahon ng saging na mai-prepare na natin. Merienda na namin to ni nanay ngayong umaga, no? Marami kaming tanim ni nanay na kamuting kahoy dun sa taniman namin. So, kaysa masayang, ayun, gawa tayo ng ganitong luto, no? Sa inyo ba mga kapatid, mga idol, kung saan man po nakakaabot ng ating video, ay nagluluto rin ba kayo ng ganito? Kamuting kahoy na sinalab. So madali lang naman yun, papainitin mo lang sa kawali yung dahon ng saging na merong ganito, tapos tatakipan mo, tapos yung apoy is banayad lang para wag siyang masunog, no? Tapos yun na, pagka nakita mo nga namuo na siya, ay pwede mo nang hanguin at kakainin mo na siya. Tapos pagka naluto natin ito, magtitimpla tayo ng kape, pahigop-higop ng kape habang kumakain ng sinalab. Pagka marami naman kami naaani, no, ay dito na mismo kinukuha o dito na mismo pinupunta ng mga namimili ng mga kalakal kagaya ng kamote, gabi, kamuting kahoy dito sa amin dito sa Laura. Kaya iwas pagod na rin ang kain. So ayun. Dahil natapos na natin siyang Gadgarin. Next step naman natin gagawin mga kapatid ay lagyan na natin siya ng asukal. Yan. So ayun mga kapatid, no, next step natin ay ibabalot natin dito yung ating kamuting kahoy na ginadgad para mailuto na natin.
So ayun na nga, matapos natin lagyan ng mga ingredients yung ating ilulutong sinalab ngayon ay syempre ibabalot naman natin to sa dahon ng saging. Ganyan lang siya mga kapatid, no. Yung piraso ng dahon ng saging ay dyan natin ilalagay yung kamoteng kahoy at syempre yun na yun, atin na siyang iluluto. At syempre mga kapatid, ano, dahil ayos na ang lahat ay agad naman akong nagpaapoy dito sa aming pangmalakasang kalan na dikahoy. Ayan po ano, at para maisalang na natin yung ating sinalab ngayon, ano, nagpapaapoy muna ako dyan. At ano, makapagsindi na nga ito ay agad ko nang inilagay ang kasirola at syempre inilagay ko na rin ang aming sinalab at tinakipan ko na ito mga kapatid. Maghihintay ako ng mga ilang minuto at pagtingin natin dyan mga kapatid ay magiging ganito na ang itsura niya, no. So ayan, makalipas yung 5 minuto, ganyan na ang itsura ng ating nilutong sinalab mga kapatid. At syempre pagkatapos niyan mga kapatid, pwede na natin yung hanguin at titikman na natin yan mga kapatid. At yun na nga mga kapatid, ganun lang kasimple at kadaling lutuin ang sinalab. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood at magandang araw.